So yung mga kondo, nandito po tayo. Ang dami pong gulay mga kondo. So isa sa mga kaibigan ko kargado. Shout out. Shout out. <laughs> Celestial.
Wow.
So ang oras mga kondo ay alas dos trenta y nuwebe. So magandang hapon po sa inyong lahat mga kondo. At doon po tayo mag-update. Mag-update tayo, samahan niyo po ako mga kondo. Mag-update tayo sa trading post doon po sa bagsakan ng gulay doon sa Tanauan, Batangas. Para malaman po natin mga pags, uh, presyohan doon sa Tanauan, Batangas. So samahan niyo po ako. Doon po tayo mag-update. Titingnan natin kung may mga pagbabago ulit. So mga kondo, doon sa Tanauan, Batangas sa mga, mga presyohan ng gulay mga kondo. So yon, kagabi po doon po tayo sa night market sa Divisoria. So yon, samahan niyo po ako para titingnan natin kung may mga pagbabago ang mga presyo ng gulay mga kondo doon sa uh, Tanauan, Batangas. So magandang hapon po. Uh, good afternoon po sa inyong lahat mga kondo. Doon po sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers, thank you very much po at maraming salamat po sa inyong lahat. Doon po sa mga O F W natin, so thank you. At uh, sa inyong patuloy na pagsuporta, nandiyan pa rin kayo. So mga kondo, maraming salamat. At hindi ko na kayo isa-isahin dahil alam ko naman po, napakarami niyo po. Ta talaga maraming salamat po sa inyo. Okay? Mag-update na naman tayo. Papunta na po tayo. Doon, papasok po tayo ng Star Toll. Diyan. Doon tayo papasok. Oh, traffic. Traffic. <gasps> Oh my goodness. Okay, nandito na po tayo. Yan. Tanauan, Batangas. Ayan. Kakanan po tayo dyan. Kakanan. Papasok po tayo dyan. So yung mga kondo, nandito na po tayo. Nakarating na po tayo at nandito po tayo sa parkingan. So mga kondo, magsisimula na naman kagad tayo at hindi na natin patagalin to at mag-update na agad tayo. Kaya magtatanong na agad tayo ng mga presyohan ng gulay. Okay, mga kondo, ah, magandang hapon po sa inyong lahat at doon po sa mga mahal ka subscriber at mahal kong viewers. So maraming salamat. Thank you sa patuloy niyo magpagsuporta at simula pa lang at nandyan pa kayo hanggang ngayon. So mga kondo, maraming salamat. Okay, mag-update na tayo. Shout out nga pala sa mga kasamahan ko mga ano, magugulay. Ano. Ayan. Ayun, natulog na tulog yung nasa kanya asawa.
Wow.
Ah, ito, okay, isa pang kaibigan ko to. Eh. Shout out.
Wow.
Okay. Yo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Ayan.
Dito po sa sitaw ay fifty daw ang kilo. fifty. So five hundred po sa bundle. Dito po sa ano sa sibuyas po ay five hundred ang kilo. Nasa five hundred. Dito daw sa papaya ay eighteen daw ang kilo. eighteen ang kilo. eighteen. So one eighty sa bundle. Dito po ay eighty. eighty dito sa ampalaya. Dito po sa sitaw ay fifty daw ang kilo. So five hundred sa bundle. Dito po sa sigarilyas ay seventy daw ang kilo. seventy. seventy ang kilo ng sigarilyas. Dito po sa labuyo, binigay po sa atin ng two hundred. two hundred ang kilo. Dito sa, sa puso ng saging ay fifteen na lang daw ang kilo. fifteen, fifteen ang kilo ng pusong saging. Dito po sa gabi ay thirty daw ang kilo. thirty daw ang kilo ng gabi. Gabi pula po yung thirty ang kilo.
one sixty na lang ho, sige.
Dito daw ay one sixty.
Oo.
one sixty ang kilo ng ano ng lasuna. Sibuyas Tagalog. one sixty. So one sixty ang isang bundle. Sa tinapa daw. Dito sa tinapa ay one fifty ngayon ang tinapa. one fifty.
Ilan niya makuha niya?
Dito daw sa talong ay one hundred, one hundred thirty ang kilo, one hundred thirty. So one three po itong isang bundle. Ang mahal na po ng talong ngayon. So yung mga kondo, nandito po tayo. Ang dami pong gulay mga kondo. Oh. Dito po sa kalamansi, binigay po sa atin ng sixty. sixty ang kilo ng kalamansi. Dito po ay binigay sa atin yung one thirty. one thirty ang isang bundle ng upo. one thirty. Isang, one hundred thirty lang. Hmm? Dito sa kamote daw, three hundred twenty ang isang bundle, ten kilo. Mura na.
Dito daw sa sigang ay fifty daw ang kilo. fifty ang kilo. five hundred sa bundle, ten kilo ang laman. Dito daw sa hinog na papaya ay twenty-four ang kilo, twenty-four ang kilo. two forty yung isang bundle. ten kilo po ang laman yan, two forty. Daw ay eighty daw ang kilo ng okra, eighty daw ang kilo ng okra, eighty. eighty ang kilo. Hello po, magandang hapon po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas.
Nakailan?
Sa kalabasa daw ay thirty daw ang kilo ng kalabasa. Maganda naman eh.
Maganda naman laman niya.
Oo, thirty ang kilo ng kalabasa. So isa sa mga kaibigan ko kargador.
Wow.
<laughs> Kalister.
Wow.
Dito daw ay four hundred twenty, four hundred twenty. Pitong kilo po to, pitong kilo. four hundred twenty sa bawang. So mga kondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Ayan po. Marami pong prutas. So mga kondo, uh, tapos na naman tayo mag-update ng mga presyo ng mga gulay dito, mga ilang gulay mga kondo. So na kahit papaano mga kondo ay naihatid ko sa inyo ang mga ilang gulay dito sa uh, Tanauan, Batangas, dito po sa Barangay Sambat. So mga kondo, tapos na naman tayo at kahit papaano mga kondo ay naihatid ko sa inyo ang mga presyo ng gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas, dito po sa Barangay Sambat. So mga kaondo, magandang hapon po sa inyo at maraming maraming salamat sa inyo patuloy na pagsuporta mga kaondo. Ayun, pauwi na po tayo mga kaondo. Ayun, konti lang po po ang ating mga na-update mga kaondo. Pero mga kondo, at naitanong ko mga ibang gulay doon at naihatid ko sa inyo at na, kahit pa paano mga kondo ay naihatid ko sa inyo ang presyo ng gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. Pauwi na po tayo mga kondo. So maraming maraming salamat mga kondo sa patuloy na pagsuporta at doon po sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers. Thank you very much at maraming maraming salamat po sa inyo. At sa uh, kagabi, kagabi po doon po tayo galing sa night market sa Divisoria. So natunghayan po natin ang mga presyo ng gulay mga kondo doon sa night market sa Divisoria. So mga kondo, okay, ah, pauwi na po tayo. So yun, magandang hapon po at doon po sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers, thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta. Okay, at doon po sa mga O F W, man, lagi po kayo mag-ingat dyan. At kuya, ate, uh, ma'am, sir, uh, magandang hapon po sa inyo o ano man ang kalagayan sa inyo o magandang gabi po sa inyo o magandang umaga. So yun, kung saan man kayo nasulok ng mundo. So mga kaundo, okay, pauwi na po tayo. So yun. Okay, let's go. Pauwi na po tayo. Pauwi na.
Later.
So mga kondo, nandito na po tayo sa pwesto po mga kondo. So yun, uh, ibinababa lang po natin ating mga gulay mga kondo. Ating mga inupdate tayo, no? Binababa na sa aking mga helper. So mga kondo, so yun, uh, magandang hapon po. Uh, antabayin kung saan na naman tayo mamaya mag-update ng mga presyo ng mga gulay mga kondo doon sa o kaya mapa-Divisoria na naman tayo o kaya mapatanawan. So uh, antabayan na lang po mga kondo kung saan tayo mag-update sa mga kondo. At higit sa lahat, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay. Bye-bye.